Oh, grabe hirap yung pag-atakan natin, oh. Talagang sacrifice talaga. Wala pang gulong mga to. Ayan, oh. Walang gulong. Paano mo hatakin yan? Kadahin na lang namin. Lagyan na lang sa harap. Oh, sa tagal na to na stock, abot na yata ng twenty years to. Ayan na, lumabas na. Binabatak doon. Layo, hindi may tutok. Daming harang. Wala pang gulong. Nakaharang na. <laughs> Paray. Traffic na, traffic. Pasa nyo boys, traffic na. O, tawing bar. Ayo tawing bar. Natin yung driver. Ayun na, lalabas na rin lang sa wakas. Ah, okay ka lang dyan, driver.
Okay lang to.
O, at least nakakotse ka na. Sa huling pagkakataon.
Ulit pagkakataon.
<laughs> Ang ganda ng kotse mo, brad, ah.
Ano yun to? Limited edition.
Oh, eh, yan. Purasa mo yun, oh, para makita yung gwapo mo.
Hindi na.
Yan na, nakarating na rin lang sa wakas, oh. Sarap buhay ni E J, oh. Paupo-upo lang dyan. Kalso.